Guys, good morning! Almusal po tayo. Meron akong itlog. Ano siya? Ano, pansit at saka fried rice. Let's eat, guys. Samahan niyo ako. Yum, yummy. Magkakamay lang tayo, guys, ha? Hindi ako siya mag-aano, magkukutsara. Bismillah. Yum, yummy. May kape din tayo dito. Kape ito. Tea pala, tsaka ano, gatas. So, kain na. Yum, yummy. Ito, guys, yung favorite ko pag sa ano, umaga. Kain ako nito. Hello po sa lahat. Have a nice day. Si baby kumakain siya, guys, ng fried rice. Nasa loob siya. Dito ako sa labas. May ano kasi dito, maaliwalas. Dito kami kumakain. Okay, guys, thank you for watching. Bye!